Paano sukatin ang iyong blood sugar? Ang mga taong may type one diabetes kadalasan nag che-check ng blood sugar level ng dalawa hanggang apat na beses araw-araw upang malaman kung ito'y nasa mataas o mababang antas at i-record ito ng maayos. Para i-check ang blood sugar level, kailangan mo ng blood glucose meter, test strip, at lancet. Mangyaring basahin ng mabuti ang manufacturer's instructions bago gamitin. At tiyaking gumagana ng maayos ang aparato pagkatapos ng pagsusuri. Tamang oras dapat ang nasa aparato. Ang pag-check ng iyong blood sugar ay simple lamang. Magsimula na tayo ngayon. Hugasan at patuyuin ang iyong mga kamay. Ipasok ang test strip sa blood glucose meter. Tusukin mo ang iyong daliri sa gilid gamit ang lancet at kumuha ng isang patak ng dugo para sa pagsusuri. Maglagay ng patak ng dugo sa test strip at intayin itong makasipsip ng sapat na dugo para simulan ang pagsusuri. Sa loob ng ilang segundo, lalabas na ang resulta sa blood glucose meter. Huwag mong kalimutang isulat ang resulta sa logbook o diary mo. Pagkatapos makuha ang resulta, itapon ng maayos ang nagamit na test strip at lancet. Iligpit ang blood glucose meter sa ligtas na lugar. Mangyaring kumonsulta sa iyong doktor o nurse kung may mga katanungan ka tungkol sa iyong glucose meter.